Ngayon na ang huling araw ng mga incumbent elected officials ng pamahalaan mula labindalawang mga senador hanggang sa Sangguniang Bayan members na nahalal noong twenty twenty-two local elections. May ilan sa kanila ay mananatili sa pwesto dahil re-elected at magpapatuloy pa sa susunod na tatlong taon, habang ang iba naman ay magpapatuloy sa ibang elected post at ang mga talunan ay magpapahinga muna. Bukas naman, July one, ang opisyal na pagsisimula ng trabaho ng mga mapalad na opisyal hanggang sa June thirty, twenty twenty-eight. Samantala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, ngayong araw na din ang deadline na itinakda ni B A R M Chief Minister Abdul Rauf Macacua para sa pagsusumite ng courtesy resignation ng mga cabinet minister at department heads. May ilan na nagsumite na ng kanilang liham na pagbibitiw habang ang iba naman ay maaring ngayong araw. Sa mga ayaw magsumite ng courtesy resignation, sinabi ni Macacua na sila ay otomatikong deemed resigned.